Utol, ayos na yung ating binilad.
Ayos na ito na, iga-iga na.
Ta. Utol, ako yung kukuha mo ng pananim ng ano. Para yung pananim na balinghoy dun.
Ang dami pa dito na. Meron pa na ba?
Sige. Tatanim lang po tayo ng balinghoy. Maigi rin pong pang uh, matamisin. Balinghoy po at saging at saka po durian. Mga mga two hundred piraso pong ano, balinghoy. Maigi rin ho. Katapos lang natin mga kaisa mag-ani. Bukas po uli, maagap. Ah, uh, gusto mo pong gusto pong umorder ng talbos ng balinghoy. Kay inay ho kayo umorder. Oh, i-message niyo sa mga kapirbahay namin. Yan. Ako lang po ay kumuha ng ano, dalawang daang ano po, dalawang daang pananim na balinghoy. At uh, maigi rin pong pang merienda. Ay may ginamas na po tayo nung minsan. Ay baka po ho, ano, lumagula ang andamo. Ay di tataniman ko na po nito. Ito naman po ay ano, pangit na po itong pananim ay, pero gaganda po ito, maigi rin pong paminhian ba. Hindi pagkakatapos pong tumulong kay tatay, basta tugsok laang po. Tapos po ay tanim din nga ako, ako ng ano, durian. By five pirasong durian po. By five puno. Tubo na ho. Tsaka tatanim din po tayo ng saging. Yeah. Basta't sa maghapon po, ay ini-extra natin makatanim ng kahit ano. Makatanim po ng uh, mga dalawang daang punong ganari. Ah, o hindi. Sa makalawa uli. Ah, lalaki ng laman mga kainsan oh. Nabubulok na ho yung iba oh. Matagal na po ito ay. Baka po ay natira laang ho. Napaghuhukay na po ito. Ayun oh. Yan. Maigi rin pong uh, matamisan. Malalaki pa pala ang laman nito oh. Hmm. Hmm. Maigi rin hong matamisan.
Hmm? Hindi na hukay nila. Hmm. Kailangan po ito mahukay na. Mga nakakalagtaan po. Hmm. Aba. Ah, malaman pa rin mga kainsan. Mm. Ang lalaki pa rin po ng laman. Mm. Bukas po ay ano, ipamimerienda natin sa pag-aani. Tapos ay ano mga kainsan, may kinayod na niyog ano. Oh. Katalo na. May kinayod na niyog ay. Hmm. Yan ang laman pa pala. Mm. Mga kainsan, pagkalalaki pa ng laman. Hmm. Aba. Hmm. Mansad. Dami pa. <laughs> Suswertihin nga naman. Sabi ko, tatay, tayo ko kayo ng balinghoy doon at ako'y kukuha ng pananim. Ah, ay utoy, wala na. Wala nang balinghoy. Ah, ay pagpunta ko din, ang dami pa pala. Hindi po napapansin ng itay. Akala niya wala na. Hmm. Bukas, merienda na mag-aani. Hmm. Suswertihin nga naman ay. Are, mga kainsan, may isang puno pa. Oh. Mga nakatago sa ugat po. Kaya hindi pansin ng itay. Hmm. Mga na nakaulyabid sa ugat. Oh, yan. Oh. Aba. Hmm. Ano ba, ari balinghoy? Eh, eh. Eh talagang ari mga kaisay balinghoy. Tam. Ah. Eh, eh. Akala ko ay kahoy. Oh. Eh. Talagang ari balinghoy. Oh. Aba. Eh, eh. Ay balinghoy nga. Di nakakabing eh. Hmm. Sabi nila. <laughs> Ah, apakamitig. Ah, aba. Eh, eh. Ay, ari. Kailangan ay tatlong tao. Oh. Aba. Mansad. Padaan, tabi, bunso, tabi. Huhukain ko yan.
Aba. Eh eh. Aba. Aba. Tabi. Eh, eh. Aba. Ay, ay, mitig. Ay, putol na. Oh, nakasangat nga sa ugat. Hmm. Pinursalaang natin. Mitig. Tabi, bunso. Aba. Oh. Ah. Ay, sayang. Hmm. Ang laki ng kaputol. Oh. Nakaano lang sa ugat. Hmm. Ay, kakaunti na. Yan ho. Oh. Balinghoy, namitig. Hmm. Kakaunin ko ito mamaya. Eh di may merienda na po bukas. Oh. Ah, aray man sad aba. Aba, pa ko'y naka-aray na dali mo. Oh, ay sinok. Ah, ah. Sinasabi ko sa iyo. Sinok ka. Hmm. Ay, ari kahit po kinse katao ang kumain. Ito po yung yan ang bigat sa tiyan. Hmm. Aba, kaisan, ating mga pananim na balinghoy. Mamaya po natin itutusok yan. Itatanim ko muna ari mga kainsan. Aring ating durian. Ah. Tubo na ho ito. Tabi brody. Tabi boyti. Ito ho. Ang durian po. Napakabilis pong tumubo yan. Ito po ay nasa twenty kapuno. Ah. Kainaman na pong ano to? Kainaman na pong ah uh, haharbisin ito. Yan. Bali ito po ay ano. Yan yung ating gabi oh. Na busingin na. Tatamnan natin po ito ng habang nagpapalaki din po ng niyog. Sasangatan ko na po ng prutas. Durian. Lansunis. Ang gusto ko pong lansunis mga kainsan, lungkong. Susubok po tayo. Tapos po ay saging. Limang taon po ay ano ay nabunga po ang uh, durian. At saka po ah uh, R R na ano, rambutan. Sasangatan ko rin po. Ari po ang iuna ko. Ay, ay, abot na abot pa. Limang taon po ay nabunga. Ah, mga kaisan, kahit po ang pag-ita nito ay sampun di pa. Pwede na ho. Sampun di pa.
Siya nga. Ito po yung pagkalaki-laking puno mga kaisan. Kaya itatanim natin po ito ay sa mga pag-itan po ng niyog. Kung gusto niyo naman po magtanim ng lansones, longkong po ang variety, matamis. Longkong at saka pangalan na rin, duko. Yan po ang ano, mga magagandang variety. Aray, dini mga kainsan. Dini po sa amin ay ano, mabilis pong lumago ang damo mga kainsan. Kaya lalagyan ko po na rin, may tira, may tira pa naman po tayo. Aray, lalagyan ko po. Aba, ang damo po dito, yan ang bilis. Ako'y simula bata mga kainsan ay mahilig na magtanim. Bata pa lang po. Kaya yung iba mga lansunis po sa amin, halos sa tanim ko yung iba po. Lalo po pag prutas. Yan. Bubutasan ko na lang ho. Basta pasumalang butas lang mga kainsan. Dito po ay uminit may napakadalang. Yan. Taba po ng lupa dito. Basta ang itatan ito mga kaisan, tubo na oh. May nabibili naman po sa mga na, sa mga bilihan ng mga halaman. Kaya lang ito po mga variety ito, ito po yung mga galing Davao. Ito, matamis po. Masarap. Oh. Sabi, may tabi. Hindi ko na siya pinatubo, diniretso ko na po. Eh dito, dito. Yan, para po ano? Para po hindi siya damuhing maigi. Ito naman po i-check din natin lagi. Lalagyan ko na lang mga kaisa ng ano, palatandaan po. Yan.
Nagagawa lang natin mga kaisan ay paghapon. Pagkatapos mag-anay. Yeah, makakatanim po ng pauti-uti ay. Nakatanim na po tayo ng uh, saging, tatlong puno. Yeah. Ah, mga kaisan. Ay po. Oh. Ito po naman anong mabuhayin. Ito po ay nabunga ang niyog. Nabunga din po ang durian. Magpanabay po ito. Dati mga kainsan, ayaw na ayaw ko po sa durian. Sa totoo lang. Ay pa oh. Puro ano po, hukay na po lahat. Yan. twenty ka puno po. Dati, sobrang hate na hate ko ang durian mga kainsan. Ayaw ko talaga. Sabi ko, ah, kakadiri. Ang baho. Pero yung palang kinadidirihin, kinadidirihan kong iyon, yung pala yung isa sa magiging paborito kong prutas. Masarap siya mga kainsan. <laughs> Sa una, ah, suka ka talaga. Ayaw, ayaw. Pero, pag natuto kang kumain, ang inay nga po, aayaw. Ay nung natutong kumain, oh. Di kong alam po namin kina yung ama amin po mga tanim dito, mga pasumalala ang dati. Yung tatay, tanim ni tatay. Eh kung alam namin na magugustuhan din pala sa lugar namin, dinamihan na po namin ang tanim dati. <laughs> Pero okay din naman. Dinamihan po ay mangustin. Ngayon po, ang ginawa ko po, hinukay ko na. Para po ano, itutusok na lang po. Nilagyan ko po ng plastic na itim. Para sa loob ng dalawang taon, andito pa yung plastic. Mga siguro, kasing taas ko na to. Hindi mo naman po yung babantayan ay. Pagkatanim po ay. Oh. Bahala na po sila. Bahala na po yan siya. Ari pa oh. Sabi ay, pagkatanim ay. Bahala na. Sabi ko nga sa inyo, sasabihin nga nung iba'y ay, ang tagal niyang bumunga. Aba, ay ang limang taon naman ay pagkakadali-dali ah. Para ka lang nag-abroad ng tatlong kontrata. Pagbalik minabunga na ari ah. Hmm. Oh.
Saglit lang po ang limang taon. Hindi man ikaw ang makinabang mga kainsan. Mga anak mo na. Anak, pamangkin. Oh. Hindi magsasawa po sila. Tara mga kainsan, magtanim na rin kayo kung anong paborito ninyong ano. Kung anong paborito ninyong prutas. <laughs> Tatamnan ko rin ito ng mangustin. Mga siguro mga singkwenta, isang daang puno rin. Lahok-lahok na sila. Lungkong. Kung anong maaari po. Kilyawan, nag-aaway mga kainsan. Tumubo kayo ha. Tubo na naman, lumaki kayo ng mabilis. Nang maputi agad. Organic naman po ito, hindi po ito aabunuhan. Sa sobrang taba po naman ng lupa dito ay. Hmm. Diyan mo mga kainsan, at yan ang bilis ditong lumago po ng damo. Ano? Ito po, oh. Saging damo po yan. Akin nga pong pinupupog ito tuwing hapon. Ang bilis pong tumubo. Halos katatabas din laang po ay ano. Yan ang bilis tumubo. Oo. Ah, ah. Hindi ho makaagad.
Ah, ay hinog na po pala ang saging din eh. Na ano po mga kainsan, makakapaghapay na tayo pala bukas din eh. Oh. Yan ho. Oh. Madadala natin bukas si Kubuta dito. Inuuwak na po. Ah, mga kaisan, nakatanim naman po tayo ng ano, twenty pirasong uh, durian. Tatlong lakatan. Yeah. Ah, mga kaisan, tatanim pa ako ng uh, lakatan po. Kahit mga tatlo pa. Para po ari mapuno-puno ko. Ari po baka po mga fifty puno pa. Puno, puno na po ito ng lakatan. At ari pong kabaka ay tordan ay lakatan. Para po marami ang harvest natin sa susunod. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Saging po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Mm, chuchu, gusto mo ba saging? Mm. Marami na po ay oh. Wari ko po eh. Mga siyam na buwig po aray. Siyam na buwig ho. Bukas. Bye-bye po. Bye-bye na po. Ito po mga kaisan ay saging damo ha. Sag, hindi po ito kinakain. Saging amo. Thank you.